Watch this.
Mga kamaso, ngayong araw ng Monday, May 13, 2024, magkakaroon tayo ng massive clearing operation. Hindi pa natin alam kung saan ang clearing operation natin. Kaya proceed na tayo doon sa area.
Pa umaalis ito.
Kasama pa rin natin ang Team TF-ARO.
Umali! Wala ka namang makukuha. Doon. Doon sa may San Miguel. May kaibigan, pakialam namin yan.
Kaya proceed na tayo sa area. District 6 yata tayo. Hindi pa natin alam kung saan yung massive clearing operation natin. Yan, proceed na tayo doon sa area natin. Massive clearing operation.
Sabi ni Joe, ano yan?
Yan, Ayala Boulevard na tayo.
Baby ko, bilisan mo! Bagong paligo ka pa naman!
Wow, ang bango!
Kaya ka caption.
Yung sa Malacanang eh, kakaliwa dyan yun.
Kaliwa tayo dyan. Yung ano, sa may tulay yung siguro pare, sa may tulay.
Kaya papasok na tayo ng Malacanang.
Malamang.
Papasok na tayo ng Malacanang area.
Baka na gano'n na naman kasi wala, di ba, oo nga.
Di kalinga daw dyan. Ibigyan ka pa, ganyan-ganyan ang trabaho mo.
Kaya ngayon mga kamaso, papasok na tayo ng San Miguel, Malacanang area.
Kala ko dito, gano'n. Sa isa, papasok. Yan, o, gano'n.
Ayun, yun, kumaliwa tayo mga kamaso.
Yan eh.
Kaliwa naman talaga eh.
Hindi tayo pwede.
Hindi ka papasukin dyan yan.
Hindi ka papasukin dan.
Kumaliwa tayo. Hindi tayo pinapasok sa loob ng Malacanang.
Di ba dyan tayo nag-ano na food pack? Hindi nga tayo pinapasok.
Doon, doon pa, doon.
Hindi, di. Kaya yung ano na yan, oh, tulay.
Kumaliwa tayo rito sa area na.
Ayan, labas sa inyo na yun. Baba eh.
Yung tulay na yan.
Maliit ang tulay. Ewan kong gawa ng tulay dyan.
Oh!
Ah, kunin, kunin. Kunin yung gamit. Kukunin yun. Kunin yun. Pasok lahat. Ah, kunin nyo to.
Ano mo yung ano?
Oh, baba nyo, baba nyo. Papa, oh. Oh, oh. Eh, wag na, kukunin yan. Ah, pasok mo yan, pasok mo. Ah, di ko. Ayan, diretso tayo. Ito, kunin na, oh. Ito.
Yung ano?
Ito, kanina po. Tanggalin nyo, tanggalin nyo, tanggalin nyo.
Muna, kunin namin yan.
Tanggalin nyo. Tayo, dito tayo.
Kaya po, pinapasok na eh.
Oh.
Pinapasok na, di ba?
Sige, sige.
Kaya nga alagaan eh.
Ah, doon na lang kayo. Sa City Hall kayo pumunta.
Papasok naman yan kasi pare.
City Hall na lang po. Trabaho lang tayo, ha? Wala tayo. Angat mo na lang, angat mo, angat.
Hindi naman sana, ano, kasi sa barangay rin naman ako.
Sige po, sige po.
Wala tayong magagawa eh.
Ganun lang po, trabaho lang po kami, ha. O, total, taga-barangay naman kayo, eh. Hindi. Wala, hindi. Hindi pwede.
Tayo magagawa eh. Nakakuna na yun.
Nakuna na po, che. Eh, kunin ito. Ito, ayaw nyo po ipasok.
Ay, ito.
Kukunin namin yan. Tol daw, tol daw. Oo. Oo.
Oh, wala eh.
Oo.
Wala eh.
Oo. Oo. Ay, basura, hindi naman kami basurero eh. Oo, hindi. Dito na tayo sa Tanduay area. Tanduay area pa rin tayo. Massive clearing operation kasama ang Team TF-ARO. Morning, ma'am.
Itong araw na to.
Saan ba tayo? Saan area natin?
Hindi mo alam, di kasal daw eh.
Dapat sampalin mo yun. Ang dagdag din yun eh. Pumasok, standby muna tayo rito. Hintayin natin ibang grupo. Dito tayo sa area ng Tanduay. Kaya ta. Ayun oh. Mga plywood oh. Oo, oh, ayun.
Nandito si Arsenio.
Tanggalin na yan oh. Oo, tanggalin mo na. Ito, tanggalin nyo na oh. Tanggalin mo na.
Yung mga halaman, sa kanya na rin yan.
Oo. Ito, pinalis na rin. May pera ulit tayo.
Ayaw mo nang kasama ka. June 24. Araw ng Maynila.
Ang gaganapin. Ay, si ate, baka sa mga ate. Ang dami ate. Ito, pinatatanggal na to.
Hoy, Maso!
Hoy! <laughs> Ito.
Ama ni Try.
Ginto. Dito na tayo sa area ulit. Diretso tayo. Oh, sakay na raw, sakay, sakay! Sakay na raw, sakay! Ba, konti yata demo ngayon eh.
Ay, wala naman oh.
Lima lang eh.
Naunahan natin, gagi. Ayan, uniform mo siya.
Saan muna tayo? Ay, may tindahan, no? Ayun. Tayo. Tayo.
DPS pala dito tayo. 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 Yan. Okay, DPS yun. Oh. Ito tanggalin. And Padilla. Ito kabila, ano? Tanggalin. Yung kabila na yung clearing operation natin. Yan yung clearing operation natin dito sa Padilla. And Padilla, Barangay 646 Zone 67, District 5. Pinatatanggal na rin. Ayun, no, pangatlo pa, oh. Ah, dali. Sumo. Oh. Ay, nagreklamo, may pera daw dun. Habang nagki-clearing tayo, meron naman nagpa-flashing. Ore. Proceed pa rin doon tayo sa area. Padilla Street tayo, dito sa area ng District 6. Dito sa area ng Malacanang. Saan tayo? Joy, diretso ba? Diretso pala eh. Ay, dulo raw, ma'am eh. Tanggal. Pati tolda tanggal. Tayo sa area.
Wala may-ari. Sampa na yan pag wala may-ari.
Kaya mo buhatin.
Nag-usap si Chairman tsaka si Engineer Bulanon. Yeah. Yeah, dito kasi magkakaroon ng kalinga sa Maynila. Preparation tayo. Ayan, kausap po ni Chairman si Engineer Bulanon. Alat dito. Nakasama rin natin si Chairman. May motor, pati ano, tolda. Pati patungan. Yun. Pinababaklas na, nakapix yata. Ito, yan lang pinto, yan lang. Kuya, wag ka na umakyat, kuya! Wag ka na umakyat! Yan, hindi yan! Oy, ba't yan? Ay, hindi, teka lang, teka lang.
Yung itim na may sabot. Sasakyan yan eh. Nasa gilid na lang kasi ng bahay yan. Sakop ng pintuan pa yun.
Alin po? Diyan ho namin ako sa pinto.
Pintuan namin.
Pintuan. Diyan ho namin ako po yan. Hindi ho namin kukunin. Hindi ako balagbag yan. Wala na, wala na.